Guys, good morning. Dahil uh, napabayaan yung S S S loan ko, no, ng agency ko. So buong akala ko mag-refund na sila sa akin ng pera at ang akala ko ay fully paid na ako. Pero nagulat ako nang nag-inquire ako dahil mahigit pa kalahati yung natira sa loan ko. Kaya minabuti kong ako na ang mag-ayos para maayos lahat ng problema. Samahan niyo ako guys. So nandito po tayo ngayon sa S S S Pioneer Branch at lalakarin natin yung ating S S S loan dahil ito ay hindi na-handle ng maayos ng ating agency, ano. Kaya ito, at uh, ako na ang mag-aasikaso at sasarilihin ko na ito para maiwasan anumang penalty. Kaya kung kayo dyan merong na-encounter na ganitong mga pangyayari sa inyong mga loan, so ito na guys. So ang mahirap dito guys, no, magka-, nagkaroon tayo ng penalty sa interest. So nandito na ako sa teller, ano, kaya habang nakapila, so mabuti at walang masyadong tao at nag-aantay na tawagin ang aking number para sa gayon ay proceed na tayo sa cashier.
So, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa S S S Pioneer, no? Sa mga katulad ko na nakaranas ng ganitong aberya sa S S S na sa loan ninyo. Kaltas ng kaltas yung agency pero nalaman mo na lang di pala naihulog lahat. So nandito kami ngayon sa
S S S Pioneer Branch.
So magtungo na kayo sa mga branch ninyo para ayusin. Kailangan may papayo ko.
Iyan guys, tapos na tayo magbayad, ano. So ganoon lang kabilis guys para mawala yung problema sa ating, ah, account sa S S S. Kailangan natin i-settle yung mga patlang, yung mga blanco na hindi nababayaran ng ating employer samantalang nagkakaltas naman sila.
Ano tinitingnan mo?
Kaya na-surprise talaga ako na nagkaroon na ako ng penalty na updated naman ng kaltas sa akin ng aking employer.
Sabi init na.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
So, pauwi na tayo guys. Thank you for watching. This is Roy Dadula T V.
Ayan na yan pa.
Once again, please like and subscribe.